Ano siya eh, yung mga gusto ko lahat opposite ni Geybin.
Bakit? Bakit?
Una, gusto ko kasi talaga matangkad sa akin.
Ah.
<laughs> Oh, sige.
Ano ang nakita mo kay Ser Geybin? In-expect mo bang magiging si Ser Geybin ngayon si Ser Geybin? <laughs> Ay, vlog to eh.
Okay.
Sorry guys, hindi ko ikakat yun.
<laughs> Oo.
Galing talaga kay Ma'am Elma yun. Oh.
Ayan.
Anong masasabi mo sa mga taong nasa comfort zone pa rin? Anong maititip mo sa kanila? Okay guys, what's up? Teka, check ko lang kung nag-shoot. Yan.
Eh, kasi kaupo ka.
Yan.
Tabi tayo. Paano hindi mama?
Hello guys, welcome! Magandang gabi at kami ay papauwi pa lang sa camp. Sinundo ko yung dalawa, si Ma'am Elma at si Sky.
Hi, guys. Hi, guys. <laughs>
<laughs> Welcome sa aking game show. Hindi, joke lang, hindi game show to.
Ay, kala ko gay.
Ito, eh, kasi boy, uso yung ano, kamusta ang buhay-buhay?
Hmm.
Di ba kasama natin sa Quick Touch yan si, si Boss Malupiton.
Oo.
So may naisip ako, meron akong magkakasegment akong bago ngayon. Ikaw ang buena mano ng aking segment.
Ay, kala ko naman ang dami nang dumaan. Buena mano.
Ah, hindi ah.
<laughs>
Ikaw ang buena mano ng segment ko. Ito ang kamusta ang buhay-buhay.
Ah.
Okay?
Ah,
Ito ay mga ano lang, kamustahan lang kung kamusta ka ba. Kasi baka wala na nagtatayin, tatanong sa inyo ng kamusta na kayo sa buhay.
oo nga eh.
Ano ba, puro na lang ba ganito, ang ganyan. So ako naman, tatanungin ko kayo kung kamusta ang buhay nyo. Simulan natin sa question sa title ng aking uh, bagong, ano ba tawag doon? Segment?
Oo, segment.
Segment. So ayun, Ate Elma, Ma'am Elma, o sa ngayon, Ma'am Elma pa rin, pero ano na siya, excommunicado na siya na, eh, di ba?
Ma'am Elma pa rin. <laughs> Oo, resign kung retired naman.
Resign na eh. <laughs>
Grabe naman yung retired.
uh, retired na eh, resign.
Term twenty-eight pa lang po ako.
Uh, yeah, resign na si Ma'am Elma.
Ayun. Resign. Opo.
Ma'am Elma, ilang, ilang taon ka na bang resign?
Oo.
Taon na, no?
Magwa one year pala.
Magwa one year.
Ay, oo, magwa one year pa lang sa November.
Ayan, since magwa one year na ang iyong uh, uh, resignation or yung pagre-resign bilang teacher, kamusta ang buhay na wala kang schedule, ganun?
Mm.
Wala.
Masaya. Okay naman.
Masaya? Masaya?
<laughs> Oo, masaya, masaya naman kasi hawak ko na yung time ko.
Oh. Eh sa schedule, di ka, di ka na nag-a-adjust, sanay ka na na wala ka nang papa, hindi ka nahahabol sa eight A M, seven thirty.
Oo, yun ang maganda.
Ah.
Boss ko yung sarili ko.
Yan. Sa paperworks, di mo nami-miss yung mga paperworks.
Ayun, yun ang maganda dun. May times na nakakamiss gumawa, yung parang nasa office ka, ganun.
Oo, kasi ako hanggang ngayon nakikita ko pa yung mga paperworks ni Kyle eh.
Mahilig pa, mahilig pa naman ako mag ganon, mag-organize, may ginagawa.
Oo.
Ayun, nakakamiss din.
Yun.
Pero, syempre, may iba na tayong tinahak na landas.
Ah, kamiss din. Yeah. Yan. Ikaw na ang sarili mong boss. So, kung i-rate mo ang iyong kalayaan ngayon, ay, hindi naman baka sabihin nila, kinukulong ka eh.
Oo. Oo, grabe naman, oo. Hindi naman.
Wag, kung i-rate mo ang iyong state ngayon ng isip mo, saan ka mas Saan ka mas ano, mas ano yung proper state of mind mo nung nagtatrabaho ka ba o nung ngayong wala kang iniisip kundi mga business ganyan o kung ano?
Mm.
Saan ka kampante?
Siyempre mas kampante ako ngayon.
Yun.
Hmm.
O, malinaw sa lahat.
Oo.
Malinaw sa lahat. Eh yung
Pero oo, pero hindi naman ibig sabihin na nakakawala ka na sa DepEd baka sabihin nila, "Grabe naman," oo.
mm, yan. Mahirap talaga, oo. Hindi ganon.
Baka naman grabe naman na nawala lang, hindi po, kung may chance lang na kaya kong pagsabayin parehas, why not?
Oo. Oo. Mm.
Kasi sobrang hirap bago ako mag-decide na mag-resign. Talagang tagal ako pinilit ni Geybin, sabi niya.
Ay, saksi din ako dyan kasi minsan aalis tayo ng weekends tas papasok ka din ng Monday.
Oo, 'di ba? Pinipilit ko yun.
Ganon. Oo, tama.
Talagang pagka pinapaliwanagan ako ni Geybin, pasok dito, labas sa kabilang tenga, talaga ayokong mag-resign.
Oo.
Pero hindi na talaga kaya ng time, eh, minsan lang opportunity na ganito, so i-grab natin.
Mm. Tsaka sobrang noble work kasi ang pagiging teacher. Alam nating lahat yan.
Oo. Kailangan kasi 'pag naging teacher ka, teacher ka talaga as in.
Yun, yun. Purely talagang bukal sa loob.
Oo.
Ay, hindi bukal sa loob. Talagang noble na calling mo talaga yun na masarap sa pakiramdam.
Oo. Kasalanan yun kapagka may iba kang ginagawa, tapos teacher ka di mo nagagampanan ng mabuti trabaho mo.
Oo. Yun, yun. Maganda, maganda. So, do, tapos na tayo dun sa ano. Ngayon naman, since nung siguro, in-interview ka ba sa ano nun, sa trabaho mo?
Oo, bago pumasok, oo.
In-interview ka? Okay, ako ngayon bago interviewer mo.
Hmm, sige.
As, hindi, hindi nagtatrabaho ha.
Mm.
Ito. Di ba? Tapos, ka-, nag-resign ka na nga. Ito, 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 magandang tanong.
Mm.
Marami din kasi nagko-comment sa akin na, sir, interviewin mo naman sila, Ma'am Elma. Ito na po ah. Ito na po, habang nagda-drive nga lang.
Hmm.
Ay, habang nasa pabiyahe nga lang kami. Saan mo nakikita ang sarili mo five years from now?
Ang hirap.
Ah, ito, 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 tricky. Kahit ano, yung, kung ano yung pinakamaluwag sa loob mong sagot.
Okey, so five years na, five years.
Five years from now.
So twenty-eight, thirty-three. Oh, galing ko mag-math guys.
thirty-three, thirty-three. Oo.
So thirty-three.
Eh, B S Math ka, ay.
<laughs> Wag ka hindi nila alam yun!
<laughs> Di nila alam pala yun.
'Pag may nag-interview sa'kin next <laughs> ang history ng buhay-buhay.
Oo. <laughs> Okay. Okay, thirty-three.
thirty-three, ah. Ang hirap guys. Ah, nakikita ko ang sarili ko na siguro halfway na successful businesswoman.
Ay, successful business.
Ayun na. Oo.
Manifest.
Oo, manifest.
Manifest. Manifesting.
<chuckles> Oo.
Kasi ngayon, ongoing na yung bahay mo, di ba? Yung pinapagawa mong bahay.
Mm. Oo, makakapag-focus na ako saan talaga.
Makakapag-focus na, yun. So, ano naman pakiramdam, boy? Halimbawa, ito ah. Anong pakiramdam na, na, yun, kunyari, pinapagawa ka ng bahay, tas busy-busy ka na sa, sa ano. Inimagine mo ba man lang sa buhay mo minsan na darating ka sa point na ganito kaaga, na magpapagawa ka ng bahay agad, gano'n.
Nung baka dati-dati?
Ako, oo. Kasi nasa DepEd ako.
Na oo.
Diba, alam mo yung mga pag nasa DepEd, pwede kang mag-loan ng ano, ng pera mo pampagawa ng bahay.
Oo. Oo. Ah.
Tsaka pwede kang magpag-ibig, oh, kung alam nila yun.
Oo.
Basta loan ng ba- ng bahay.
Oo.
Pero hindi ko hindi ko naisip na ganito kabilis.
Oo.
Yung hindi ko na kailangang mag-loan, gano'n.
Mm.
Ako kasi pagka may goal ako, minsan sinusulat ko pa yun sa notebook talaga.
Oo. Yun.
Year na ganito, bibili ako ng, ng kotse, bibili ako ng bahay, gano'n.
Mm. Ang galing mo naman, may plano ka sa buhay.
Oo, may gano'n ako.
Oh.
Pe 'pag may naisip ako kailangan hi- hindi ko man siya ma-reach ng gano'ng date or gano'ng year, gano'ng kabilis, ba basta kailangan ko siyang 'pag may naisip ako sigurado ano, sa sa isip ko na sa u sa u sa isip ko tsaka sa puso ko, sure akong gusto ko 'yun, makukuha ko.
Mm. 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 Yun. Ang galing. Ibig sabihin, nagmamanifest ka rin talaga.
Oo. Oo, iba talaga. Law of attraction sabi nga ni Kong, 'di ba?
Ayun. Oo, Nigong. Yes, yes.
Law of attraction lang din talaga.
Sarap marinig nun. Eh si Sky, anong grade na ba si Sky five years from now?
Sis <laughs> grade six.
Grade six na! Naku, malaki ka na nun.
Oo. Alam mo ba yung grade six?
Sila Kuya Nico.
<laughs> Oo, si Kuya Nico yung kapitbahay namin, oo.
<laughs> Kuya, di ko na. Mm.
Si Kuya Nico, grade six ka na. Oo, ikaw.
Grade six.
O, sige, anong tanong mo kay Sky?
Grade one.
Ay, hindi, pag five years after.
Si Sky, kamusta ang first day mo?
Mm.
Kamusta ang buhay-buhay mo as a grade school?
Oo, kamusta daw pagiging grade one? Kamusta daw?
Nagpatay akong sunog ng pera.
Ah, nag-fire drill sila.
Ah, bombe. Ah.
Galing ah.
Galing ah. Okay, balik tayo kay back at uh, Ma'am Elma.
Ay, balik pala ulit.
Balik tayo kay Ma'am Elma. <laughs> Sa ito boy, may tanong ako. Tapos na tayo sa five years from now, kamusta ang pagre-resign mo sa sa DepEd?
Mm-mm. Mm-mm.
Ito ay tanong ah mula sa ano na nga yung nabasa kong tanong nun? Ano na nga yung nabasa? Ay, ito! Ano ang nakita mo kay Sir Geybin?
Ano nakita ko kay Sir Gay?
<laughs> Ano ang nakita mo? Na, naalala ko lang kasi parang nung in-interview ko ka way back years ago, year ago na yun ah, ang bilis nun ah.
Oo. Ano ba yung sagot ko dun? <laughs>
O, ano ang i-refresh natin kung, ewan ko kung maalala mo pa.
Kung same pa din, baka hindi na.
Oo.
O, sige.
Ano ang nakita mo kay Sir Geybin? In-expect mo bang magiging si Sir Geybin ngayon si Sir Geybin?
Ano, unahin ko yung ano yung, ano yung unang tanong?
Oo.
Ano yung nagus nakita?
Ano yung nakita mo kay Sir Geybin? Ah? No, hindi pa siya Sir Geybin. Pero teacher na kasi siya nun eh.
Oo. Oo.
So, Sir Geybin, pero hindi yung Sir Geybin na vlogger ngayon.
Oo.
Oo.
Anong nakita ko sa kanya? Nakita ko sa kanya talaga na porsigido siya.
Yeah! <laughs> Oh, tapos.
Totoo.
<laughs>
Kasi siya lang yung nanligaw sa akin na matapang hiyang nagpunta sa bahay.
Oh.
<laughs> Naglakas loob.
<laughs> Naglakas loob.
Hindi na matapang. Naglakas loob na nanliligaw pa lang, punta na agad sa bahay.
Ah. Sa bahay.
Yung iba kasi di ba ligaw lang on chat, ganun.
Uy, ako din ah, ako din. Kami talaga, galawan namin yon. Ako, nagpu- nanliligaw pala ako, nagpupunta na ako sa bahay.
Oo.
Ganun, ganun ang matindi.
Ang ano ko sa kanya, hindi kasi, kahit magkaklase kami sa M A, hindi naman talaga kami kasi close.
Oh.
Di ko nga siya, di ko siya pinapansin eh.
Mm.
Kaya naniniwala sa kwento na yun.
Oo.
<laughs> Di ko siya pinapansin. Ngayon, Nag-message siya na ganyan-ganyan, gusto makipag-friend.
Oo.
Tapos mga ilang ano lang, gusto daw pumunta kasi manliligaw siya.
Ah. Mm.
Yun yung naisip ko na, ah, for, totoo to. Kasi sino ba naman manliligaw sa'yo agad na pupunta agad sa bahay?
Ah.
Iba chat lang. Kukunin ka muna, di ba, sa chat, mga ganon.
<laughs>
O, ayun, nakita ko sa, porsigido talaga siya.
Porsigido talaga siya.
Totoo talaga siyang, ano, pagka gusto niya, totoo talaga yung ginagawa.
Mm. Yun, legit yun. Ako patunay, buhay na patunay ako dun sa...
Tsaka, ano siya eh, yung mga gusto ko lahat opposite ni Geybin.
Bakit? Bakit?
Una, gusto ko kasi talaga matangkad sa akin.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ay, vlog to eh.
Okay.
Sorry guys, hindi ko ikakat yun.
<laughs> Oo.
Galing talaga kay Ma'am Elma yun. Oh.
Ayan.
Oh.
Tapos, gusto ko hindi teacher. Gusto mga engineer, mga ganon.
Ah. <laughs> Oh, tapos.
Tapos, nung mga time na yon, eh, ilang ano na ako nagdadasal. Sabi ko, Lord, twenty ano na ako, ibigay mo na.
Oo. Oo.
Pagka hindi mo pa ibigay, ako na maghahanap. Sabi ko ganon. Eh, ayun, dumating siya. Sabi ko, eto yung dumating.
Oo.
Sige, baka ito na, Lord. Try ko.
Ayun, hindi nagkamali.
Ayun.
Hindi nagkamali.
Hindi alam ng mga tao, oo.
Ayun.
Ang galing mo ako, mano mo.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda.
Wala pang nakakapagtanong sa akin yan.
Wala pa, wala pa.
Oo, wala pa. Wala pang may alam ng story na.
Okay.
Mga kasinungalingan lang ni Gabe. <laughs>
<laughs> Sade, ayun ang ganda.
Yun, opposite talaga lahat.
Boy, sorry ha, opposite pala talaga yung gusto. Pero at least, alam niya yun, di ba?
Alam niya yun, alam niya yun. Mm-mm.
Matangkad pala gusto ni Madam Elma noon.
Oo, mas matangkad sa akin.
Eh.
Para kaya ko i-cover. Ganon. Eh, pero siya naman, kaya-kaya.
<laughs>
<laughs>
Ay, nako.
Ayun.
Okay, nare-reveal na. Tapos, aboy, ah, ito na. Nandun ka na sa porsigido, tapos opposite pala yung gusto mo.
Oo. Oo.
Na, na, nakita mo man lang ba minsan na magig, may mangyayaring kakaiba sa buhay ni, ni Geybin o ni Ser Geybin?
Wala.
Ah, hindi mo na, pare-parehas natin hindi na ano eh, no?
Oo. Oo.
Hindi na vision eh, no?
Ang na-vision ko lang nun, kasi tinulungan ko siyang mag-apply. Kasi wala pa siyang work nun, nagkakilala kami.
Mm. Ah, ah.
Nag-aaral pa lang siya ng M A. Tinulungan ko siyang mag-apply kasi ako nasa DepEd.
Ah. Mm.
Nag, nag-ano siya nun, nag, nag-interview siya sa DepEd, nagparang siya, nakuha naman siya, kaya lang nauna yung private.
Ah. Mm.
So, sa, ako talaga yung katulong niya doon. So, binivision ko lang, ah, sabay kami magiging teacher, baka maging principal kami parehas, mga ganon.
Ah. Ah.
Tapos magtutulungan kami sa mga paperwork.
Mm.
So, yun lang na-vision ko. Pero, hindi ko na-vision na magtutulungan kami sa vlog.
Ayun!
<laughs> Yun din talaga.
Ililiko ka talaga eh, no? Dadalhin ka talaga sa kung saan ka nakadali.
Oo.
Ang galing, ang galing ng, ang galing ng love story.
True.
Pero saksi ako dun, guys. Nakita ko lahat yan.
<laughs> Inaantok ng bata.
Tinatanong ko lang, tapos inuulit ko lang para sa inyo, para marinig nyo din, guys.
Oo.
Tapos ayun, kung si Ser Geybin ay si Ser Geybin, sa tingin mo, kung hindi naging vlogger si Ser Geybin, o kaya hindi ka rin naging vlogger, syempre counted na rin tayo as vlogger.
Oo.
Tingin mo, marami nagtatanong sa akin ito, boy eh. Lalo pag naka-live ako sa TikTok.
Ah.
Sir, ano po kayong apat or ano kayo nila Sir Geybin? Tingin nyo, ano kayo kapag ka wala kayo sa vlogging? Pag hindi kayo... Ay, ikaw, ikaw una kong tatanungin, boy, kasi naita, naisagot ko na sa kanila eh.
Mm, kung ano
Tingin mo nasaan ka kung hindi naging, hindi ka vlogger ngayon or hindi ka online personality ngayon? Tingin mo?
Siyempre nasa DepEd pa din ako.
DepEd, tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy pa din.
Yun, yun din kasi sagot ko sa kanila eh. Sabi ko, since ka ako may L P T naman ako, siguro guys, teacher kami lahat.
Mm. Oo.
Kumbaga nandun kami, nagrereklamo siguro kami sa paperwork na apat. Tuwing inuman siguro, magbabardagulan kami tungkol sa isang estudyante.
Oo, gano'n.
Yun yung sagot ko, yun di tanong ko.
True.
Pero et, ito, ito boy, ano masasabi mo sa mga, halimbawa, since tayo lahat ay nanggaling sa pagtatrabaho bago tayo mapunta rito sa kung nasan man tayo ngayon, since hindi pa naman ho kami malayo, I mean, naiba lang ho kami ng landas. Pero boy, ano maipapayo mo sa mga nasa work ngayon or kung ano may ginagawa sa buhay, hindi alam yung gagawin? Halimbawa, ito.
Mm.
Ah, anong masasabi mo sa, sa kanila? Or in general, anong masasabi mo sa mga taong nakakagraduate pa lang or papasok sa work? Anong masasabi mo sa kanila?
Sa mga papasok pa lang sa work, mag-a-apply pa lang, gano'n?
Ah. Or mag-a-apply or sabihin natin nakapasok na sa work or currently nasa... Ah, ito boy!
Hmm.
Anong masasabi mo sa mga taong nasa, nasa kani-kanilang safe zone? Alam mo yun, di ba? Kaya hindi ka rin ma-, yung ano, ano na yan? May zone yun eh. Comfort zone!
Ayun, comfort zone.
Oh. Anong masasabi mo sa mga taong nasa comfort zone pa rin? Anong maititip mo sa kanila?
Nasa comfort zone.
Mm.
Um, kung maipapayo ko lang, don't pressure yung mga sarili nila.
Ah, wag i-pressure.
Kasi oo, 'wag i-pressure kasi dadating naman talaga sa pa sa yung time na kung nasa comfort zone ka mararamdaman mo yung sarili mo na, "Ay ito lang ba ako?
Okay. Oo.
Eto ba talaga yung gusto ko?"
Oo.
Marami kasing gano'n, especially na-experience ko sa sa mga ka-work ko.
Oo.
Sabay-sabay kaming na-in, magkaka-age lang kami as in bata pa, fresh fresh pa lang, mm.
Ga-, ah.
Lagi kaming nag-uusap, "Ilang years kaya tayo dito?" Mga gano'n. So, 'wag lang i-pressure yung sarili tapos hanapin nila talaga kung saan sila.
Yun.
Mm.
Yun, ganda nun.
Hanapin yung sarili nila kung ano talaga yung gusto nila.
Mm.
May iba talaga na sinasabing com siyempre comfort zone nila nga yun, pero try, try to experience ng different, different ano, different culture, different work, different hobbies, kasi baka dun talaga ma makita yung sarili mo.
Mm. Ah, okay. Hobby, mga ganyan, mga different. Okay. Oh, narinig niyo si Ma'am Elma.
Totoo. Hmm.
Oh, pa-, para mga tips sa mga nasa comfort zone, try nyo mag-explore. Feeling ko yun yung gusto mo.
Oo, yun mag-explore, mag-try ng madaming bagay.
Oh.
Ayan guys. So you heard it first from uh, Sir O G. And this is the first episode of uh, Kamusta ang Buhay-Buhay. Tulog ho si Kyle. At uh, <laughs> thank you guys for watching this uh, first episode of Kamusta ang Buhay-Buhay with Ma'am Elma and Sky.
<laughs> Naghihikab na isa dito. Man.
Thank you guys. Bye-bye.
Bye.